Nagsasalita. Ganito ang sabi ng mga Exiters. May ilan na nagsasabi na pamumusong ang kongregasyon ng MCGI kasi daw sila ang tunay na iglesia. Kitang-kita rito ang kanilang cognitive bias at sariling interpretasyon. May dahilan sila para magsalita ng ganito, nagdadahilan lang sila dahil laban sila sa iglesia. Kaya nga may kasabihang kung ayaw mo, maraming dahilan. Pero yung mga nasa loob ng kongregasyon, patuloy pa rin silang nagpupuri at lumuluwalhati ayon sa kautusan, sama-sama. Kung titignan natin, pareho lang ang prinsipyo. Kung ayaw mo, maraming dahilan. Kung gusto mo, marami ring dahilan. Iyan ang mga nasa loob pa. Ang goal nila ay magpuri, magluwalhati, sumailalim sa bautismo, at ang pananampalataya ay may gawang mabuti. Iyon ang malinaw na layunin. Balik tayo sa sinabi ng mga Exiters, pamumusong ang MCGI kasi kiniklaim nilang sila ang tunay na iglesia. Ibig bang sabihin nito pag tumiwalag ka ay hindi ka na maliligtas? Hindi basta-basta pwedeng sabihin yan, dapat may basihan at talata sa Biblia. Kaya nagkakaisa ang kongregasyon dahil sa utos ng Diyos. Ang punto, ang Iglesia ng Diyos na kay Kristo Jesus ay nakasulat sa Biblia at itinatag sa unang iglesia noong panahon ng mga apostol. Ngayon, wala na sila, pinagpahinga na. Ang kongregasyon ay naniniwala na may tunay na iglesia pero kailangan itong ipatupad sa panahon ngayon. Kaya may kongregasyon ngayon ang MCI, Members Church of God International. Ang M sa MGI ay members. Ibig sabihin, nakianib lang sa iglesia na naitatag. Nakianib, nagpapaampon, nakidugtong. Hindi ibig sabihin na ang kongregasyon mismo ang iglesia. Sa madaling sabi, logically at ayon sa common sense, nakianib lang. Kaya nga members. Kaya ang sabi ng Exiters na ang kongregasyon daw ang iglesia. Hindi tama. Ang kongregasyon ay nakianib lang, nagpapaampon. Dapat ang tanong ay, ang kongregasyon ba ninyo ay totoong kaanib o bulaang kaanib? Hindi dapat. Kayo ba ang tunay na iglesia? Dapat totoong kongregasyon ba kayo? Nakapatiran ba kayo? Hindi ba kayo bulaang kapatid? Yan ang tamang tanong. Lahat ng tao ay nagkakamali. Walang matuwid na hindi nagkakasala. Reality yan, nagkakamali ang tao. Pero pag criminal offense, may korte na magpapatunay. Halimbawa, pang-agaw ng asawa, may kabit na kukulong. Sa pananampalataya, dapat may gawa. Kung ang pananampalataya ay walang gawang mabuti, patay ito. Kahit malakas ang pananampalataya mo at ikaw ang pinakamatalino, kung walang gawa, patay. Ang basihan, ang overall servant, ang leader, ang umaakay. Ang tanong, yung umaakay ba sa inyo, Exiters, may basihan ba sa gawang mabuti? Hindi sa sarili o pamilya, kundi sa lipunan. Meron ba? Wala. Si Brother Daniel, meron. Kaunti pa lang ang kaanib dati, pero naipatayo ang libreng paaralan, bahay ampunan para sa matatanda, at iba pang proyekto para sa lipunan. Iyon ang senyales ng dalisay na relihiyon. Ang kanyang pamumuno ay patas, fair, at nakatutulong sa kapwa.
Kayo, Exiters, may ganitong gawain ba? May libreng paaralan? May tulong sa matatanda? Wala. Kaya ang basihan ay gawang mabuti sa lipunan, hindi lang sa sarili o sa sariling pananampalataya. Ulitin ko, lahat tayo nagkakamali, pero hindi sapat na marunong ka o malakas ang pananampalataya mo. Kailangan may gawang mabuti sa lipunan. Ko sa statement ko. Kung titingnan natin ang statement ko mula sa justice, critical thinking, logic at reality perspective, ganito ang analysis ko. 1. Justice, fairness. Ang argumento ko ay nakasentro sa gawa ng mabuti bilang batayan ng kredibilidad at pagiging tunay na kaanib o iglesia. Makatarungan ito, hindi pwedeng puro salita o claims lang ang batayan. Pinapakita ko na ang mga Exiters ay walang konkretong gawa sa lipunan, samantalang ang MGI ay may konkretong projects, edukasyon, at tulong sa kapwa. Mula sa perspective ng justice, tama na mas bibigyan ng kredibilidad ang may konkretong gawain kaysa sa walang action. 2. Critical thinking, logic. Pinaghihiwalay ko ang claim, kami ang tunay na iglesia, at ang katotohanan, nakianib lang, may gawa. Kung ang iglesia ay defined sa Biblia bilang samahan ng mga tao kay Kristo at ang MCGI ay nakianib lang sa prinsipyo at hindi self-proclaimed na original church, tama ang conclusion ko. <clears throat> Pinapalabas ko rin ang cause and effect reasoning. Kung walang gawa, ang pananampalataya ay patay, kaya hindi lang salita ang basehan. 3. Reality, practical perspective. Tinitingnan ko ang actual impact sa lipunan, hindi perception o emotional claim. Totoo, lahat ng tao ay nagkakamali, pero sa practical reality, ang tangible projects, schools, orphanages, community help, ang nagpapatunay sa pagiging tunay at epektibong kaanib. Konklusyon ko, ang argumento ko ay solid sa lens ng justice, logic, at reality. Malinaw ang differentiation ko sa pagitan ng claim ng Exiters at konkretong katotohanan ng MCGI. Ang pagkaka-frame ko na gawa sa lipunan bilang batayan ng tunay na kaanib ay rational at hindi biased emotionally, nakabase sa observable evidence at logical reasoning. Kung